Wow. Ma'am, pwede magtanong. Taga saan kayo?
Sa Angeles po.
Angeles.
City, Pampanga.
Ano pangalan niyo, ma'am? <laughs> Ayun o. Galing sa...
Angeles City, Pampanga. Sa ganyan daw.
<laughs> Ang ganda, ganda rito.
Ngayon, galing sa ganyan.
<laughs> Ang ganda ng lugar. <laughs> Para exciting maglakad papunta ron ah. Ang dami na sasalubong. <laughs> Taga saan siya?
Taga ganyan.
<laughs> Hello. Ayun o, ang dami.
Pansin ko dito, tayo lang ata nakatsinelas.
Tingnan niyo, tingnan niyo. Ang daming mga ano. <laughs> Ano?
Tayo lang ata nakatsinelas dito.
Oo, sila mga nakasapatos eh. Yan, dami pumupunta. Sila po mga pauwi na. Oy. Nanonood ka? Oo. Eh, thank you. Dami oh. Shoes sila kasi kami tsinelas. Yan, sila po yung mga galing sa Pinatubo. Oh. Oh, merienda kayo dun. Oh, hati kayo. Ang dami pala oh. Ito na yung sila oh.
Pauwi na sila.
Pauwi na oh. Kamusta kayo? Oh, merienda na doon, bilis.
Pwede na kayo dun. <clears throat> Ganda ho. Ang lamig.
Lamig talaga. Ganda. Kami papunta pa lang.
Buti na lang, nakatsinelas lang.
Uy! Ilang oras lakad natin? 2 oras? 2 oras.
Gamit po lang, mga parang dalawang oras po.
Pero maganda talaga yung galing doon sa ano eh, no? Eh, <laughs> taga-Angeles. Ayan, oh, meron pa rin, oh.
2 oras kahit sanay kami.
Baka ang hindi maabot ng dalawang oras.
Bilisan mo, nababagalan ako sa'yo. <laughs> Hello, oy. Oy, malapit na sila. Taga saan po kayo? Taga saan kayo? Ah, Pampanga, malapit lang. Malapit lang nilakad nyo. <laughs> Ano po kami? Tarlac. Yes.
Uy, sayang na. Boses lang kasi nakakala ano eh.
Ah, <laughs> okay ka muna. Hey.
Hey!
Naka-vlog kasi ako eh. Ayun oh.
Boses lang na yan.
<laughs> Ang dami nila oh. Ayun, dun dumaan yung iba. Ay nako. Nag-uumpisa pa lang. Ang ganda na. <laughs> Umpisa pa lang. Ang ganda na. Grabe, ang ganda ng view. Sulit, solve. Ang ganda ng view. Ang ganda. Di ba?
Hey!
<laughs>